Magandang araw sa inyong lahat. Hello!
Konnichiwa!
Ni hao!
Annyeonghaseyo!
Sawadee ka! Sa kabila ng mga lengguwaheng ito at bilang isang Pilipino, dapat natin bigyan ng kahalagahan at mahalin ang ating wikang pambansa. At ito ang Filipino. Ngunit, bakit nga ba mahalaga ang pag-aaral ng kasaysayan ng ating wika?
Kaya naman, samahan niyo kami na ipaalala sa inyo ang kahalagahan ng ating wikang pambansa sa ating pagiging Pilipino.
Ang pag-unawa sa kasaysayan ng ating wika ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa ating kultura, kasaysayan at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino.
Oo, tama ka riyan, Binibining Amor. At higit sa lahat, ang wikang pambansa ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong maipahayag ang ating mga karapatan, saloobin at damdamin.
At nauunawaan ko ng Binibining Nhicole na ang ating wika ay hindi lamang isang paraan ng komunikasyon, kundi isa ring mahalagang bahagi ng ating pagka-Pilipino. Mula sa panahon ng ating mga ninuno na may sariling sistema ng pagsulat at pagbigkas ng mga salita, tulad ng baybayin at abakada, hanggang sa pananakop ng mga Kastila, Amerikano at Hapones, ang ating wika ay patuloy na nagbabago at umuunlad.
Higit pa rito, ang wikang pambansa ay naging isang mahalagang bahagi ng paglaban ng mga Pilipino sa kolonyalismo, tulad nila Andres Bonifacio, ang nagtatag ng kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan, isang pangkat na lumaban sa mga Espanyol. Sumunod dito, si Emilio Aguinaldo na Pangulo ng Republika ng Biak na Bato at nagtatag ng unang Republika ng Pilipinas noong isang libo't walong daan at siyamnapu't siyam, ay ang mga nagsilbing hakbang upang itaguyod ang wikang Tagalog.
Dahil dito, tumindi ang damdaming nasyonalismo at pagkakaisa ng mga Pilipino, tulad na lamang ng pagsulat ng panitikan laban sa mga Espanyol. Ito ang naging tulay upang magkaunawaan ang bawat Pilipino para sa isang layunin. Bukod pa rito, maraming pinagdaanan na proseso at panahon ang pagtatatag ng ating wikang pambansa.
Una na rito ang kautosang tagapagpaganap bilang isang daan at tatlumput apat na nagtatag ng isang pambansang wika na batay sa Tagalog noong isang libo't siyam, siyam na daan tatlumput lima.
Kasunod nito, pinagtibay ng Batas Komonwelt Bilang five seven zero noong nineteen forty at Saligang Batas ng nineteen seventy, Artikulo fifteen, Section two at three ang wikang pambansa na ang unang tawag ay Pilipino.
Ang Saligang Batas ng isang libo't siyam na daan at walumpu't pito, partikular ang Artikulo labing-apat, Seksyon anim, at Kautusang Pangkagawaran bilang dalawamput dalawa ay higit pang isinulong ang paggamit ng wikang Filipino bilang opisyal na medium sa sistema ng edukasyon. Kasunod nito, nilagdaan ni dating Pangulong Corazon C. Aquino ang Kautusang Tagapagpaganap Bilang tatlong daan at tatlumpu't lima na nag-uutos sa pagpapatibay ng paggamit ng wikang Filipino sa mga opisyal na kapasidad.
Mahalaga na patuloy nating suportahan ang pagpapalaganap at pagpapaunlad ng ating wikang pambansa dahil ito ay simbolo ng ating pagkakaisa at pagkakaunawaan bilang mga Pilipino. Dahil sa kabila ng iba't ibang wika at dialekto, ang wikang pambansa ay nagsisilbing tulay na nag-uugnay sa bawat Pilipino at sa ating pagka-Pilipino. Tangkilikin ang wikang pambansa upang Pilipinong identidad ay umalsa. Bilang Pilipino, kasaysayan ito'y tandaan upang bigyan ito ng saysay tungo sa kaunlaran. Dahil ikaw at ang wikang Filipino ay iisa.
Ako, tayo, ay iisa.
Madamo gid nga salamat.
Daghang salamat.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Salita para sa masa.
Salita para sa masa.